Ayun guys, meron akong ipapakita sa inyo para naman malibang din kayo. Pero uh, ano, may pupunta kaming market para may tulungan tayo. At baka naman bago pa kayo sa aking channel, ayan, paki-share na para makikita sa lahat ng mga friends nyo kung anong mga makikita at malalaman nyo. At syempre huwag kalimutan, may bell subscribe at may bell sa gilid. Ayan, pindutin na. At hit na yung all sa itaas para ma-notify kayo sa lahat ng mga bagong videos na upload ko. Kaya guys, sige na. Ayan, samahan nyo ako. Samahan natin itong mga bata para matulungan natin. Andyan ang hinihintay ko guys.
Oh. Dinera man ko naghulat ninyo. Adto na ta? Naman lagi kay sapatos. Na naman lagi kay sapatos. Ah, nangulam ka sa imong igsoon. O sige, naadto na ta kay hapon na kaayo ha.
Hiniram niya sa kapatid niyang maliit guys, kaya masikip sa kanyang paa.
Ayan guys. Alis na kami, punta kami palengke, bibili kami ng... Anong bibili natin, Berje? Tsinelas. Tsinelas? Ha? Gusto mo bili kang tsinelas? Ha? Hali, dali. Gusto mo ibili kang tsinelas? Ha? O sige, so alis na tayo ha. Tara. Alis na kami guys. Punta kaming palengke para bibili ng tsinelas ni Virgie kasi wala siyang tsinelas. Hiniram lang daw niya yung sapatos ng kapatid niya.
Ayaw niyang sumama guys pag di kasama yung kapatid niyang malaki.
O sige, buksan mo na ano. Buksan mo na. Ayun. Ang ganda ng ano, damit mo ah. Ha? Ayun, may pira ka pala eh. Patingin daw ng pira mo. Dami ah. Dami, patingin daw. Marami kang pera?
Nakaintindi ka lang ba ng Tagalog? Ha? Hindi? Daghan ka pera? Daghan ka kwarta? Pila ko no, be, patingin. Patanawa ko. Pila man na? Usara? Usara, imong kwarta. five hundred. five hundred yan? Di daw. Tanawa ko. Ayan, marami siyang pera guys, oh. Ayan, oh. Play money. <laughs> Ayan. Play money yan, hindi. Totoo yan? Play money yan, totoo. Play ma palimane. <laughs> Ah, sige.
Ayan guys, sakay kami ng tricycle kasi malayo pa yung puntahan namin. Kaya malayo pa kasi yung palengke sa amin. Kaya sakay kami ng tricycle. Ayan. Ayan, samahan nyo lang ako guys. Dumaan pa kami ng Center Mall. Ito yung place na maglalaro yung mga bata ng football. Ito yung lugar para sa mga area meet. Yan. Papunta na kaming bayan. Ngayon, ayan. Dumaan kaming McDo. Gusto naming sum- pumasok sa McDo. Pero saka na lang yan. Pag medyo maluwag ng bulsa natin. Kasi hindi pa raw sila nakapasok sa McDo. Kaya naawa din ako. Pero, yan lang muna. Unahin natin ang pinaka-importanteng pangangailangan ng bata. Pero nasiyahan ako sa bata, guys, kasi hindi siya sasama sa hindi niya kilala pag wala ang kapatid niya. Yun. Yun ang maganda sa bata. Samahan nyo lang ako guys para mabili natin yung pangangailangan ng bata. Ngayon, dito na tayo guys. Yan, baba na tayo. At pasok na tayo sa tindahan. Diretso kami sa may tsinelasan para diretso kami kung saan ang kanyang kailangan. Ayan, naguluhan siya sa pagpili dahil maganda daw lahat.
Sige, pili dyan kung saan ang gusto mo at kung magkano yan, bahala na lang. Pagkasyahin lang natin. <laughs> Ayan, sige, pili lang kayo at kailangan isukat. Ayan, sinukat na. Kailangan talagang isukat para makita talaga kung kasya at tamang-tama. Ngayon, ayan. Ayan, maganda. Pinakita pa niya. <laughs> Ayan.
Asa man yung kuha dapit? Pila?
Ito daw ang gusto niya. Gusto niya ang kulay. Kaya ito na.
Kana imong ganahan? Nga ikaw? Sa man imo ha? Ikaw unsa man imo ha? Pili pod og imo ha, pili pod. Sige, kana imo ha?
Ano ang size niyan para so kasya mo?
Oh, thirty-four. Ambi daw kung durable ni. Durable kaya ni. Spartan, dili ka mo ganahan og Spartan? Insakto nimo? Isukod, isukod. Unsa nimo pag ano nga insakto nimo kung dili mo isukod? Na iuli na na nimo ang tsinelas ni mama nimo ha. Ha? Guot, ilisig lain. Ilisig lain kung guot.
Nag-i-enjoy-enjoy sila guys sa pagpili. Naghanap ng malalaki kasi mga malal- maliliit yung sukat dito. Kaya hanap tayo.
Wala may dag ko ane. Oh, insakto sa iya nga size.
Okay ra kayo, ha? Dili sakit sa paa? O sige, kana na. Ha? Ka, ibigay mo na yan kay mama mo, ha? Yung, eh, di ba, may, may tsinelas si mama mo? Kaate to? Sinuot ni mama mo? Dahil andyan yung tsinelas mo. Kay, bili mo na rin lang si mama mo. Dali, hanapan mo na lang ng tsinelas si mama mo. Unsa may gibatyag nimo nga naa ka ray bag-ong tsinelas? Ha? Ayaw ulaw-ulaw god. Gi unsa man nabatyag nimo nga na ano ka na nakadawat man kag tsinelas? Nalipay ka? Ay. Ayan sa'yo yung isa. Asan sa'yo? Ayan, saan kang mama mo? Ayan, okay, sige. Dalhin mo na. Bayad ka doon. Bayad ka doon. Excuse me. Ayaw ka mag-insert. Tukas tumoy.
Kita sa mukha nila guys, masaya.
Unsa? Unsa? Ganahan ka, ana? O sige, sige. Apil na sa imong tsinelas. Ganahan pud ka, ana? Ha? Pila? forty-five? O sige, sige. Ha?
Makikita sa bakas ng mukha at sa mata ng mga bata na masayang masaya talaga sila na nakatanggap sila ng na bagong tsinelas. Nakakaawa din pag ganito tayo, di ba? Kaya pag makakita lang tayo at makatulong tayo na kahit man lang tsinelas ay napakasaya na tayo. Magaan sa kalooban. Yun, di ba? Ayan, may tsinelas na sila guys.
Masayang masaya. Ayan, si Virgie. Kita mo na masaya talaga siya. Sana guys, nagustuhan niyo ang video. Like naman at may share. Share na para makikita sa lahat ng mga friends niyo kung anong mga nakikita at nalalaman niyo. May subscribe, ayan, diretso subscribe na. At may bell sa gilid, pindutin na. At hit na yung all sa itaas para ma-notify kayo sa lahat ng videos na gagawin ko. Kaya guys, thank you for watching. See you next vlog. Bye!
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.